Hello everyone, for today's vlog nga pala ay pupunta kami sa Tiangge upang bumili ng ulam. Baboy nga pala ang naisipan kong bilhin kasi nagki-crave kami sa tokwa't baboy. At nung nakuha ko na yung binili kong baboy ay pumasok na ako sa loob upang bumili ng bawang, sibuyas at sili. Dumaan na nga din pala ako sa bilihan ng butchi upang bumili. Paborito kasi ito ng aking kapatid. Nakita ko nga rin pala yung pinsan ko sa Tiangge namimili ng mga pamusod. At nung pagkalabas ko nga ay may nakita akong nagtitinda ng pananim na talong at sili, bumili na rin ako. Nakita ko nga rin pala ang tita at tito ko na kumakaway sa amin. Ingat sa pag-uwi. Fast forward ngayon, nakauwi na kami ay pinakuluan ko na din nabili kong baboy. Nung malambot na nga ito ay pinirito ko na din. Pagkaprito nga ng baboy ay sinunod ko na ding lutuin ang tokwa. Nilagay ko na rin nahiwa kong baboy sa lalagyanan. Sinunod ko na rin ilagay ang tokwa, toyo, kalamansi, sibuyas, at sili. Pagkalagay nga ng mga ingredients, halu-haluin lang. After nun, pwede na tayong kumain.